Welcome back sa ating programang Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, syempre Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po kayo? Magandang gabi sa inyong lahat o magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Muli, andito na naman ang inyong lingkod. Sabi ko nga, bago yung background natin, nasa loob po tayo ng aking kwarto. At uh, may special tayong pag-uusapan. Ito ay patungkol dun sa pipe, dun sa tubo ng tubig na papasok sa inyong bahay. Alam nyo ba na may napaka-importante palang malaman nyo dahil sapagkat kung mali ang posisyon ng tubig, nung agos ng tubig papasok sa inyong bahay na mula doon sa pipe o tubo, ay posibleng tamaan kayo ng kahirapan, kamalasan, at higit sa lahat, pwedeng maghiwalay ang mag-asawa. Kaya yan ang ating papaksain ngayon. At bago yan, meron tayong isang tagapanood ang nagtanong patungkol dyan. Sabi niya sa atin, Maganda ang takbo ng kanilang pamumuhay. Maganda rin ang samahan nilang mag-asawa, mapagmahal ang kanyang mister. Pero nung lumipat sila sa isang tahanan na kanilang pinagawa, dahil nakabili sila ng lupa, nagpagawa sila ng bahay, at dito ay nung tirahan na nila ito, napakalaking pagbabago ng kanyang mister dahil nagkaroon dito ng mga kaibigan doon sa lugar na yon, kaya gabi-gabi na lang halos nasa lugar ito ng inuman at madalas gabi na rin ito kung umuwi. Hindi lang yon, unti-unti ring naapektuhan ang kanilang negosyo. Bumaba ng bumaba ang kanilang sales hanggang sa talaga namang bagsak na. Kaya nagsadya siya sa ating tahanan, sa aking opisina, at inalam kung ano ang solusyon para dito. Kaya naman sa gabing ito, yan ang aking magiging topic. Sa totoo, pinuntahan ko na yung bahay nito at nung puntahan ko yung kanyang bahay, maayos, maayos, maganda naman. Pero nung silipin ko yung tubo na papasok doon sa kanilang bahay kung saan ang posisyon, eh nagulat ako sapagkat iyon ang malaking dahilan kung kaya naapektuhan ang kanilang kabuhayan at ganun din ang kanilang relasyon. Sinulat ko yung patungkol dito para mas malinawa, maliwanagan ninyo. Ano po, kunin ko lang yung aking cellphone na pinagsulatan ko. Ngayon, ito po yung uh, sinulat ko na ito nang sa ganun eh, hindi naman tayo, hindi ko malagpasan yung mga mahalagang bahagi. Ito po. Ito po yun, no? May dahilan ang posisyon ng tubig sa loob ng bahay, ta, kung bakit kayo minamalas o nagkakahiwalay ang magkarelasyon. Ano ba yung dahilan na yan? Maganda ang pag-uusapan natin patungkol ito sa posisyon ng inyong tubig. Ng inyong tubig, yung agos ng tubig o yung tubo papasok sa inyong bahay. Marahil ngayon lang ninyo mababatid, kaya pag-usapan natin ito. Pag-usapan natin, bago yan, bibigyan muna natin ng pansin ng isa sa taga-subaybay na lumapit sa akin na naidulog yung kanyang uh, suliranin. Sabi niya sa akin, ang problema niya ay ang pangangaliwa ng kanyang mister at ang pagbagsak ng kanilang kabuhayan.
Nagsimula raw yun nung lumipat sa kanila sila sa bagong tahanan na kanilang pinagawa. Tulad na nabanggit ko kanina, isang taon pa lamang doon na magbago ang kanyang mister. Unti-unting humina din ang kanilang negosyo hanggang sa isang araw, malaking problema ang kanyang hinarap. Wika nito, nagsimula ang pagmamahalan nila ay masaya at tapat ang kanyang mister. Pero bakit biglang-bigla na lamang itong natukso sa iba at nangaliwa? Ang ganitong suliranin ay masyado ng palasak. Maraming kwento na ang nilapit sa akin na ganito doon sa tanong kung bakit nangyayari ito, kung may kinalaman ba sa ayos ng bahay. Madalas sa pagpupunsoy, meron talagang kinalaman yan, no? Ah, ilagay na natin itong makulay nating salamin. No? Dinidikit lang ito eh. Para mas mabasa ko. Ito yung uh, ang sagot ko doon, sa totoo po, madalas kapag ka may bagong bahay talaga, minsan nababago talaga yung pangyayari, yung ugali ng isang tao, yung kabuhayan, minsan talaga may malaking epekto yan sa ayos ng bahay. Pero kung minsan kahit na tama, naayon sa punso yung pagkakagawa dun sa bahay, ay naapektuhan pa rin ang kabuhayan, relasyon ng mag-asawa. Ito ay dahil doon sa pipe na binabanggit ko o sa tubo na binabanggit ko kanina. Paano ba yan? Ito na yon. Unang-una, alamin kung saan ang posisyon ng tubo. Kasi kapag ka-okay naman yung bahay, napungsoy, nakita, <clears throat> maayos naman, <clears throat> alamin natin kung saan na uh, nagmumula yung problema. Ito na nga yun. Ang pangyayaring nagtaksil ang isa, si Missus o si Mister, kapag ganito ang suliranin, doon tinitingnan ang lugar na kinabitan ng tubo, ng tubig, papasok sa loob ng tahanan o bahay. Kung ito ay nakapwesto sa kaliwa o nagsimula sa kaliwa, pwedeng mauwi sa hindi maganda ang pagsasama ng mag-asawa. Ganon rin ang waterfalls kung meron ka sa bahay na nakapwesto sa kaliwang bahagi ng bahay ay hindi rin maganda. Kung nakaharap ka sa bahay at ang mga bagay na binanggit ko ay nakapwesto sa kaliwa o nagsimula doon, asahang mauuwi nga sa pangangaliwa ang isa sa mag-asawa. Ang pipe o tubo o tubig ay kailangan nagsisimula sa kanan. Pwedeng umikot patungo sa kaliwa.
At papatapusin din sa kanan. Kapag ganito, okay na okay ito, dapat ang waterfalls din ay nakapwesto sa kanan. Marami akong naipunsoy na mag-asawa na may mabigat na suliranin sa pagsasama. Kapag nakita ko ang ganitong ayos, hindi kailangan na ipabago. Hindi kailangan ipabago kasi kung ipababago natin yan, pwedeng magastos, no? Pwedeng magastos yung pagbabago. Pwedeng magastosan kayo ng mas malaking halaga. Kaya ang gagawin natin ay lalagyan na lamang natin ito ng tinatawag nating Stone of Energy, pangontra. Sa totoo lang po, yung dating Stone of Energy parang capsule. Ibinabaon sa bahagi ng bahay kung saan dapat kontrahin yung tubo na nagmula sa kaliwa ng inyong tahanan. Hindi kailangan baklasin. Ito yung ilalagyan lang natin ng pangontra. Yung tinatawag nating uh, Stone of Energy, sabi ko nga, kung yan sa problema doon sa isang tahanan. Kung nakita natin, kanina nabanggit natin yung patungkol doon sa sa problema ni Missus na apektuhan yung kanilang kabuhayan at yung ganung kanilang, kanilang relasyon, ang gagamitin yung Stone of Energy dyan, yung may kulay pula para sunugin yung negatibo na dala ng pipe. Ayun po, kapag ka nangyari na yon, so magiging makalipas mga isang buwan, malulusaw yung negatibo at dadaloy na yung swerte sa kanila. Sabi ko nga, hindi dapat na alisin. Bukod dyan po, ayan na, narinig natin, no? Kaya doon kay Missus, eh sana nakatulong ang video na ito sa'yo. O, naipaliwanag ko na rin naman sa'yo ito ng personal at nalagyan ko na rin ng pangontra. Kung kayo may mga ganyan suliranin, ay dapat bigyan nyo rin ng pansin. Alam po, dumako naman tayo dun sa mga nagpapasalamat. Ay, marami pa rin ang umorder sa atin nung tinatawag nating uh, Cleopatra Power Charm. Marami ang umorder nito. Sabi ko nga, may second batch na paparating. Bagamat ito yung iba, yung, yung uli, naubusan tayo, pero may paparating na yan. No? Limited lang po kasi ito. Mabutit na pagbigyan tayo. Uh, may schedule po pala tayong punsoy sa darating na na Sunday. Sunday, ngayon po Sunday, uh, July thirteen, nariyan po ako sa Nueva Ecija at posible po na tumuloy ako ng La Union dahil may kausap ako doon. At sa darating naman pong uh, nineteen, July nineteen, nariyan naman po tayo sa Calamba, Laguna at sa Lipa City, dyan sa Batangas. Yan po yung schedule natin. At sa darating naman July twenty, nariyan naman tayo sa Santa Cruz, Laguna. So yan po magkakasunod. No? Napakarami na naman nagpapapunsoy sa atin dahil papalapit na naman ang pagpapalit ng taon. Kaya doon sa mga nabanggit kong lugar at nais na magpapunsoy at nais yung sumabay, tumawag lamang kayo sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya sa aking Messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email ad, jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Doon po pala sa nagtatanong about sa kanilang kapalaran, dahil di po tayo nakapag-live, pwede naman nyo akong i-mensahe sa aking messenger o i-text. O kaya mag-email kayo at sasagutin ko po yan. Ano po? Ah, paumanhin, binabati ko po kayo lahat. Hindi ko na po kayo isa-isa. Pero sa susunod po, ililista ko yung mga pangalan at babatiin ko kayo isa-isa. Yan po. Pakishare na po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Paki-like na rin po. Kung hindi pa kayo napag-subscribe, subscribe lang po. Pindutin yung button bell nang sa ganoon lagi kayong maging, maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.